Hi, mga kapwet Malu! This is Jonabell Magro Lim and welcome again sa aking mini vlog, guys. So ayun guys, for today's video is maggagawa tayo ng aking specialty, ang ating suman or moron ala ano yan guys, ala Jonabell from Samar. So ayun guys, sa pamilya kasi namin guys, ako lang yung napagmanahan ng ganitong katalented na ano, pagluluto. Katalented sa ganitong gawain guys. Walang nakakaalam, kahit mga ate ko hindi nila alam gumawa ng ganito. So ako lang talaga ang napagpasahan ng korona ng paggawa ng moron. So di kayo nagtitink ng ganyan. So kaya pag may okasyon, so ako talaga ang nakatoka dyan. Pero dahil nga sobrang hirap gumawa ng ganito, maraming proseso, siyempre kailangan natin ng backup guys. So may kailangan na may alalay kasi nakakapagod tong gawin na ano, suman. Pero pag natapos naman guys, sobrang sarap. So ayun guys ang proseso, nagpiga tayo ng gata ng niyog, nagpunas ng mga dahon ng saging, nagtimpla ng chocolate, sugar with ano, para maging chocolate yung lasa niya. So ayun, nakasalang na yung kawali. Ganyan ang proseso guys, isalang ang kawali, ilagay ang gata, pakuluin. Pagkakulo, ilagay ang kokwa na may sugar, parang kokwa, basta parang pa-chocolate siya ng lasa guys. Ganun siya magtimpla guys ha. Dapat more sugar para matamis, para malasa, masarap. So ganyan lang guys, halo-halo. Ito ang pinaka mahirap na eksena guys, yung imimix mo na po yung giniling na bigas. So kailangan nyo magpagiling ng bigas, depende kung ilang kilo ang gusto nyo. Kung madami kayo, kalahating sako ipagiling nyo. Hindi tayo magkakalahating sako. Yung pinagiling namin siguro mga 3 kilo yan guys. Kasi siyempre maraming nakikihingi ng mga kapitbahay. So ganun talaga pag magluto ka ng ganyan, mamigay ka sa kapitbahay, hindi mong sinusolo lang ganyan. Parang ugali mo ata yan. Hindi tayo maggaganon. So ayun guys, mahirap talaga siya haluin. Kaya tinan mo yung ate ko, back up ko yan. Nagreklamo na yan guys, hindi ko lang pinaparinig sa inyo kaya nag-voice over ako. Kasi puro reklamo niya dyan. So kailangan may sangkap na mani guys para perfect yung lasa niya. Di ba may mani? Di mo kaya suman tas may mani. Masarap yun guys pag i-mix mo yan dyan. Hindi ka talaga nagtitink. Makinig ka sa instruction ko para matuto ka din gumawa ng suman or moron. So after maghalo-halo niyan guys, siyempre ibabalot din natin yan sa dahon guys pagkatapos. Hindi pa yan totally luto guys ha. Hindi pa yan totally luto. Ibabalot pa yan sa dahon. So ayun, mag-start na tayo magbalot ng dahon kasi abutin pa tayo ng isang linggo dito. Hindi tayo abutin ng isang linggo. Kaya kahit kapitbahay guys, nakitulong na dyan. Ayan, may kapitbahay tayo. Nakitulong dyan, naki-rescue. Bakit? Hindi siya matatapos ng isang oras. Siguro nga isang linggo siya. Kaya kailangan ng backup sa pagbabalot. So ganun siya ka-effort guys. Kaya pag natikman mo, masarap yan guys. Hinahanap-hanap ng mga madlang people. Hindi tayo ganon. So, ayun guys, yun talaga ang pinaka ano nito. Maraming proseso, matrabaho guys. Kailangan mo talaga ng ka-back up or katulong kasi hindi siya ganun kadali gawin. So, madali tingnan pero mahirap gawin talaga guys. Kailangan mo talaga ng katuwang. So, by the way, so, yan, balot-balot guys. Siguro guys, yung nagawa namin madami. A lot of, a lot! Marami siguro, siguro abutin ng mga 100 pieces yung nagawa natin dyan. Kasi nga ilang kilo din naman yung ginawa natin. So, ayun guys, pati yung pagbabalot mo dito guys, mahirap din guys. Pag hindi ka sanay, napupunit, nabubutas. Hindi siya dapat mabubutas kasi pag napasukan ng tubig, possible na papangit yung loob guys. So, dapat hindi napapasukan kasi tali ng maigi para perfect. Ganon. Diba? So, ayun guys, diba? Nag-machine-machine na nga tayo guys. Ala Batman na tayo mag, ano dyan, balot. Kasi nga, matatagalan tayo. Gumamit na tayo ng time-lapse para mabilisan na. Hindi tayo magtitink ng ganyan. Napaka-OA mo, Celta. So, ayun guys, habang nagaganyan kami, nagkukwentuhan syempre para hindi na mamalayan natatapos na tayo. Ganun naman talaga pag may kapitbahay, diba? Nakikipagmaritisan para alam mo kung ano chismis. Ichismis mo yung kapitbahay mong madamot. <laughs> Tsaka hindi tayo mag-chismis ng kapitbahay. So finally, after 2 weeks, natapos din tayo, di ba? Hindi na kami natulog yan. O ayan na, luto na siya. Ang bilis lang maluto. Sa pagbabalot mahirap. So siyempre, pagluto na, ano ba yung ginagawa pagluto na? So, tikiman time. Di ba? Siyempre, ako ang gumawa. Ako mauuna, hindi kayo, hindi kapitbahay. Walang ibang mauuna kundi ako lang. Napaka-OA mo talaga, Seth. Siyempre, siyempre ako nagluto. Masasarapan ako, siyempre. Recipe ko yan eh. Kasi kayo, hindi kayo marunong maggawa ng ganyan. O, huwag ka magreklamo. Magtitikim ka lang. <laughs> So, ayan guys, luto na siya. After, siguro pag pinakuluan mo siya guys, mga 1.5 hour o 1 hour. Basta, yung parang umaalsa na siya, sulit na siya guys. Yan na, luto na po yan siya guys. So, tikiman time. Yan ang pinaka the best na ano, part guys, yung titikim ka na kasi alam mo yung pinaghirapan mo, luto na. Tapos malalasahan mo, napakasarap ng pinagpawisan mo. Walang pawis yan. <laughs> Hindi tayo magagano. Napaka-OA yung magtikim. Pwede ka na magiging endorser ng McDo at saka Jollibee at saka KFC at saka Mang Inasal at saka Greenwich. Uy, baka naman, lahat kayo na-mention ko dito. Hindi tayo <laughs> diba? Ang galing guys. So, sa mga gusto magpagawa sa akin, bayaran nyo lang ako ng 10K sa talent para makagawa ko ng ganyan. Ganyan dapat, may talent pay. Kung gusto mo makatikim ng ano ko, Moron. Dapat bayaran mo ako ng 10,000. Ako gagawa, guys. Lahat. Ako pipiga, babalot. Lahat. Ganon. Hindi tayo. <laughs> Thank you, guys. Bye-bye. Mwah.